So yun, isang magandang araw sa inyo mga idol. Update tayo dito sa ating project. So today is uh, Saturday. So ngayon araw nga pala ay naka-schedule yung pagbuhos nitong slab na to. Ayan. So update tayo dito sa ating layout. So mula sa lighting, outlet ay nakaabang na tayo, aircon. So meron tayong kulang na balance na tatapusin ngayong araw. So dito magbibigay tayo ng konting idea. Okay? So dito sa ating lighting sa junction box ito. So tie wire yung ginamit ko. May, may dalawang paraan para sa pag ano nito, pag-abang, no, sa ating junction box para hindi siya aangat. So pwedeng gamitan ng pako. So ako naman ay G I tie wire ang ginamit ko para matibay at matibay talaga. Ayan, one hundred percent na hindi aangat yan. Then yung ginamit natin dito na P V C ay Niltex na one half. Yung kapal niyan is two millimeters yung kanyang kapal. Okay. So dito, ayan. So tinupi natin to para pag nag-C H B ay hindi malalagyan ng halo. Ayan. Tutupiin nyo siya para ma-secure yung P V C natin. Ayan. So yung tatlong piraso dito, isang junction box lang yung nilagay ko. Kasi magkakaroon lang naman yan ng droppings dun sa ilalim sa splicing. Tapos dyan, merong center natin dyan, hindi ko na nilagyan ng junction box. So magkakaroon lang yan ng drop papunta doon pag nagkaroon ng ceiling. So yan nga palang ginagawa ng ating ah, isang kasama, ay naglalagay ng pintura sa bawat P V C. So ang purpose niyan para sa guide ng mga installer sa pagsisiling. Ayan. Para hindi sila basta-basta lang na drill ng drill, no? Yan kasi ay para malaman nila na may P V C na dumaan dyan. Okay, yan lang yung gagawin nyo kapag nag-layout kayo ng electrical P V C dito sa ating slab, no? Lalagyan ng pintura.
Alright, alright. Kaso basa.
So medyo basa pa yung ano, yung tawag dito, yung slab natin kasi umulan nga kagabi. So masama yung panahon, may bagyo kasi mga idol.
Dito na area, kitchen area to dito sa ground floor. So ang magkasabay na nililayout natin pag ganito, uh, second floor outlet at saka ground floor na lighting, yun yung magkasabay. So sa aircon natin meron doon sa ano na to, kwarto, then dito din may one half din dyan. So ang gagamitin lang natin na wire dyan para sa one H P na split type na aircon is three point five lang yan. So dito may nagbago nga pala dito mga idol sa ating uh, panel board kung saan nakalocation na bago siya. So dito siya sa plano, so inusog dito. Mas secure kasi dito sa area na to dahil ito ay sarado to dito sa pinto, then panel board dito. So pwede siya, tago siya, no? <clears throat> So ito nga pala yung isa nating kasama dito, si Caliboy. So ito yung habulin natin, yung area na to na naging additional nila. Ayan. So kahapon kasi umulan ng hapon kaya hanggang dyan lang tayo. So dito may abang tayo dyan. Lighting para sa garage, then outlet para sa uh, master bedroom. Ito yung magiging master bedroom dito. Ayan. So water heater, may water heater din dyan. Isa. So yun lang yung update natin ngayong araw dahil sa bayan na to, buhos. Habang magbubuhos sila, mag-i-install tayo ng uh, balance natin na hindi pa nalatagan, no. Ayan. So itong area na to, C R to sa ground floor. Huwag mo masyadong lakihan, bay, yung pagpagod. I ano mo yung ano mo ba, paintbrush? Ayaw ipahigda. Ana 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 lang. Oo. Ana. Ana lang yan. So kulay blue yung ginamit namin, pangyero to. Ah, pintura. So, pwede yan, pang ano lang naman yan, pang tagging lang yan. So doon basa, may tubig. Kalat kasi basa pa yung slab.
So yun lang yung update natin mga idol sa project na to. Mamaya update tayo mamayang hapon pag pagbuhos na.
So, naka-ready na yung ano kahapon, kinausap na yung sa mga ready mix. So dito tayo mag-focus sa mga ano natin ngayong araw, mga balance. So let's go.